Sa inyo, mga lodi. Mga lodi, magandang umaga para sa inyong lahat. Ayan, may isi-share ako sa inyo na mga technique, mga kakaibang <laughs> technique. Anong tawag nito? So ngayon, sa mga busy na tao, ayan, lalo-lalo na sa mga nasa ibang bansa, ito yung gawin nyo. Ayan. Pero nasa inyo na rin yan. Ang ginagawa ko kasi, mga lodi, nagpapakulo ako ng mga gulay. Ayan, hindi lang ano, mga gulay pinapakulo natin. Pagkatapos, pag lumamig, mga lodi, pinapasok ko sa ref. Kasi ito yung pamartner natin sa mga ano, sa mga ulam na, kunwari, nagprito ka ng isda, o di kaya mga canned goods, o di kaya noodles. Ayan, mga mabilisan mga luto. Kasi alam nyo, kunti lang yung oras natin dito eh. Puros trabaho, busy. Pwede nyo rin baunin, mga lodi. Mag-ano lang kayo, magdala lang kayo ng ano, ng suka, kalamansi, sawsaw nyo yan. Ako, tapos lagyan ng sili. Ito yung ginagawa ko, mga lodi. Yan, sa mga mahilig ng ano, mga hilig ng mga mabilisan, lalo na sa mga canned goods, at least may pamartner kayo, gulay. Hindi lahat ng ano, kailangan pa rin natin ng mga gulay. Tapos sabayan nyo na ng ano, pagkatapos, kain kayo ng ano, ng saging everyday. Yan, para may sustansya. At saka yung pinakuluan ng tubig, mga lodi, huwag nyo itatapon, mga lodi. Pag lumamig, ipasok nyo sa ref. At saka pag kumain kayo na may ano, ayan, i-micro nyo lang, initin nyo. Tapos, yan yung pangsabaw nyo, kunwari, para kunwari may sabaw yung <laughs> ano, yung kinakain yung gulay. Ayan, yun lang, mga lodi. Isang mabisang teknik yun, mga lodi, sa mga busy na tao, kahit sa mga tamad. <laughs> Ayan, pwede sa mga matamad, lodi. So, ayun lang, mga lodi, ayan yung ginagawa ko. Share ko lang sa inyo. Kasi, alam nyo naman, malay nyo, makatulong sa inyo. Mga ganitong moves, di ba? Kaya, ingat kayo lagi, mga lodi. At saka, like and share naman tayo sa mga palalabs ko dyan.